Kaway ka, pre. Oh, bababa na. Ayan na. Kaya nyo ba yung trabaho na to? Tapos kukurakutin nyo lang yung mga tax ng Pilipino. Putik na yan, oh. No?
Talaga ang buhay ng mahirap.
Tignan mo naman.
Hinihinay ng eroplano. Buwis buhay.
Tignan mo naman yung trabaho na yan. Tapos kukurakutin nyo lang yung tax. Kakapal ng mga mukha nyo, ah.
Ah, sa trabaho lang ng gobyerno, no?
Oh. Ang lalaki na nga ng mga sahod. Mangungurakot pa. Mga buwisit yung mga tao na yan. Hindi yan naisip yung mga mahirap nagtatrabaho na. Oh. Oh, ay pa isa, oh. Nasa leads na ito, nasa gilid. Tapos kukurakutin nyo lang yung pira ng kaban ng bayan.